At nang maluto na nga yung pancit canton namin guys, ayan, naglamsan na kami. Ang sarap. And then, tingnan mo naman oh. <laughs> Hindi pala nakaabot sa lamesa, subo-subo na bago pa makarating. And then kasama ko si Nuna dyan kasi nga tinatanong niya sa akin kung kailan daw darating yung parcel niya na pina-order sa akin kasi nga hindi nagana yung kanyang Shopee. Eh di yan, sabi ko sa kanya sa January pa lang, and then sinubuan ko at gusto din daw niya ng spaghetti na pancit canton. Ay! Sa totoo lang talagang pinunta niya dito chismis, kaya nandyan, no, diba? Maganda ka pa sa camera. And then, pagkatapos namin mag-almusal, and this, for the linis naman ng ating first na ability, naghugas naman ako ng pinggan yung mga pinaggamitan namin kanina. And linis naman kami ng kwarto, ayan. Gusto ko sanang maayos ang expression ko, pasayaw-sayaw pa yan, no? Andiyan pa rin yung bata na yun, kausap ko pa rin, kaya nga yan, pasayaw-sayaw ko dyan, para akong tanga. So, ayan, tiniklop ko lang pala yung mga kumot namin, eh, mabibigat kasi yan, ay malalaking kumot, kaya naman kailangan talaga tiklopin ng maayos. And then, <laughs> nakita ko yung sarili ko naka-video, bubulong ko sana yung kulambo. Sabi ko, naka-video nga pala ako, eh, no? <laughs> And then, ayan, yung bata na yan, pasayaw-sayaw, nakapantulog pa, hindi pa magpalit. Tatawa pa nga ako dyan na yung umalis na ako bigla, tapos nakita ko to sa video, oh. Pasayaw-sayaw ka dyan, para kang sira. Diba, napahiya ka? Nung matapos naman ako maglinis ng aking higaan, naman yung mga gamit ko na nakabalansa, nakalalatag-latag kagabi, natumba. At nang matapos na kami sa kwarto, ayan, dito naman kami sa sala, and then yan, siya nagwalis kasi gusto daw niyang magwalis. Tamo, napakasipag mo dito, pero sa bahay niyo, lagi kang may reklamo pag pupunta ako. Eh, huling-huli kang bata ka. So, siya lang yung pinagwalis ko eh. Gusto niya eh. Ayaw man ibigay sa akin yung walis. Ay, nako naman. Sa sobrang kasipagan, ayan, pati yung kwarto ko ulit nilinis niya. May dumaan kasi, kaya yung ganyan. Oh, oh, diba? <laughs> Pasyusyo ka pang bata ka. Huling-huli ka, dali ka sa mama mo. So, ayan nga, pinagpatuloy lang namin yung paglilinis namin hanggang matapos kami. Ayaw niya talaga magpaawat, nagwawalis pa rin, no. Nagpupunas na ako dyan ng ano, oh. Nagpasayaw pa! Ano bang batang ito? And pagkatapos namin maglinis, ayun, nakipagkulitan pa talaga tong batang ito. Ayun, duman kasi yung ano niya, kaya ayan, kinukulit ko. Hoy, cash ka nito!
Ah!
Kita ko sabi ko. Ubus ko yan.
Teka naman sa ano.
Na! Okay, sabi ko naman, nasa ka. Nakabidyo ka, post ko yan.
Ano yun?
Hindi ko yung bata ka pa naman. Bata ka pa naman.
Hindi na buhay mo ko.
Paano kasi sinira yung buhay mo?
Hindi, isa pa.
Hindi nga, ipopost ko nga yan.
Isa pa.
Ipopost ko.
Isa pa.
Na! Diba? Wala! Bakit sila isa niya na?
Bakit?
Wala.
Ano na sinabi mo?
Sino na nga pala?
Ah, alam ko na, kilala ko na yun. Sinabi sa akin ni Hana.
Ang daldal ng kaibigan mo. <laughs> Binubuko ka. Ako nilalapit na kita. Hindi, bata ko ako.
Aray ko na kasi.
Ano?
It's not, ano, eliminated edition.
Pag talaga, papost ko talaga yan.
It's not your properly. It's not your properly. Properly.
Property gaga.
Properly. Properly.
Pagkatapos ko nga pala makipagharutan sa bata na yun, ayan na, niligpit ko na yung mga pinaghugasan ko kanina, nilagay ko na sa mga lagayan. Tanghali na rin ako natapos maglinis, and ayan, dahil nga insasaing na ayan, nagsaing na muna ako. Talagang makukuro tayo kapag di tayo nagsaing. Pagkatapos ko nga pala magsalang ng sinaing, ayan, nilinis ko naman yung aming ulam, fish, isda ang ulam namin ngayon for today's video. Natapad na talaga ako! Carry on, carry on, be, carry on. And then, yan, nilinis ko na. Sama naman ang tingin ng isda na to. Niluluto ko lang naman. Bakit parang gusto mang mangain? And then, naluto na rin pala yung aming sinaing. Talaga naman pinakita mo pa, ate ko. Oo. And dito na nga pala yung ulam namin. Hindi ko na naman nabidyohan kanina kung paano ko isinalang tsaka rekaduhan. Kasi nga, ang dami na namang ginagawa. Pinasok ko na yan. Pero of course, ginataan talaga yun mga bay. Wala lang talagang gata. Nagsalang na ako ng walang gata. Aa naman. Kaya sinugsog ko muna yung mama ko sa chismisan. <laughs> Eme lang ma. And then na yan, sinalang ko ulit kasi nga naggata naman na kami pala. Yung pala naghanap ng gata si mama. Ayan o. Oh. Lalagyan ko na ng gata. Sa totoo lang ho talaga, masarap naman talaga pag ganyan ang isda nyo ay ginataan. Tapos minsan tulingan, oh, diba? Ayan, na naman napapakain, oo. Sira na naman ang diet. Pagkalagay ko nga mga bay ng gata, ayan, oh, hinalo-halo ko lang. Tapos nilublob ko sa gata. And then, hindi ko na pala napakita kung paano kumain yan kanina. At nalubat ako. Hindi ako nakapag-charge. Ah, naman. Pero yun lang po. Bye-bye. Ganun. Love you. Ah.